Good afternoon, guys. Ipakita ko sa inyo ngayon ang aking kinalamay na kalabasa. Kalamay na kalabasa ito, guys. Kailangan <clears throat> matyaga ka din na haluin mo siya ng haluin para hindi siya didikit sa ano, sa kawali. Kasi pagka nakadikit na siya sa kawali, pangit din pagka na ano siya na natutong. So kailangan halo ka din ang halo. Kalabasa yan siya, guys. Bali, ingredients din natin is gata, gatas na ibap, nilagayan ko siya para masarap, at asukal. Tapos, yung kalabasa, nilaga ito, tapos mash. Pag yung gata at gatas mo ay nag-ano na siya, parang nagkaroon na siya ng ano ba yung mga stick-stick sa tagiliran, nung nag-ano na siya talaga, yung kumunti na siya, bago mo ito ilagay ang mash na kalabasa. Ayan. Hayaan lang natin yan siya, guys, sa ano, sa apoy ng dahan-dahan para lalo pa siyang matutuyo. O, tingnan mo. Masarap talaga ito siya, guys. Naalala ko ito nung ako'y bata pa sa Negros. Si nanay ko'y mahilig gumawa nito pag kami ay may kalabasang hinog. Ito ay mga kalabasang hinog na, yung talagang huminog na sa puno. Matandang matanda na. Ito ginagawa niya. Nilalaga niya tapos gawin niyang kinalamay. Kalamay na kalabasa. Masarap yan, guys. Para matikman ng mga anak ko. Sige. Yan natin. Sana nagustuhan nyo ito. Dito na muna. Hanggang dito na lang muna. Please like and share my videos. Thank you very much.